Suga sa uwan oy. Tuwa, dakong dag-umo. Grabe ang dag-um ron oy. Kagabi pa, kagahapon pa, kagabi hangtod karon siging uwan. Labi na siguro bagyo, labi na siguro kanang iya panahon nga na low pressure, mga Disyembre. Murag mga kalabira ginahong ani. Ang grabe ha oh. Ang dako ang dag-om no. Pakita na ninyo ma, jaog ma, mainit na ni. So, naka-experience ko diri kung kamo lang nagpuyo diri ara ka grabe ka jud. Kadto lamang naagian ko nga bagyo diri daghan ta. <laughs> Aroy, nabasa na ang lingkuranan. Ah. Nabasa na ako lingkuranan. Katong naagian ako nga bagyo diri katong bagyo Odette, grabe mulag taong kalabira kay uy, laliman po mo ba nga kung kamo nagpuyo sa Pleng Baybay, bisag napa na siwol gipabuhat nako. Para na nakakita mo ana, posta ang hangin paingon diri ah, way kasalipdan basta. Sus, grabe. Magludluhod jud ko. Kung asa ko napit mo luhod, grabe gitawag na nako tanan Ginoo kay tungod sa akong kadlok. Labi na sa bagyong Odette, nawa na akong kalabera, nilagpot, mahunglo na, suksok na ko sa ilam sa yuta. Kung naalam mo'y tunnel mo, tago jud ko sa tunnel kay grabe jud guys tanan. Kilala mo pud ka kung ikaw magpuyo dinhi sa Daplin Baybayon dinhi ang Daplin Dagat na low pressure. Labi nagbagyo, bisag low pressure ya. Kusog na kay katungod way kasalipdan diring hangin, di ba? Ah, grabe na mga lubi diyan, gisayo-sayo mga lubi. Sus, kadto nagludluhod dito sa bagyong Odette, grabe jud oy. Una ko mabuang ka dito sa bagyong Odette, experience ito na ko sa tanan bagyo. Namo kay pinakakusog ito pero pag katong bagyong Odette, na ambot lamang ang asang kalabira gidaan ako sa bagyo ha. Grabe, ako likuran nabasa na ay. Sus, basta experience ako sa mga bagyo. Basta oras Disyembre, labi nag Enero, iyang panahon bagyo. Na ambot lamang basta maingon ko kuan na ka nang mamakwit na may mamakwit ka jud ni. Kay magpabilin din eh, ah, ako magbalik-balik na lang akong pamilya to ana to sa lain. Kuan mag-safety na ako kay grabe pud no. Kami po nagpuyo dinhi sa Daplin Baybayon. Gilaliman po ka dinhi nga. Arang grabe hapon nga way kay salipdan basta magbuto-buto man ka ng among siwol. Wa na, wala na, tara, dagan na ta. Nabasa na ri ay. Nabasa na. Ah. Dinhi sa ta. Oh. Basta way kasalipdan oy. Mga balik ulit na eh. Basta ang kana ko diha, mga balik ko na, grabe ng dagata diha sa amo ah. Basta mong bagyo, bisag low pressure, piting kusuga jud. Basta ako gali dinhi ah, basta na ni low pressure, safety na gud pamilya kay kay balo ko ay grabe jud ay. Ano ko phobia sa bagyong Odette? Phobia ha. Karon uwan-uwan lang ni pero okay ra pag oras nga na low pressure bagyo wa na. Basta ang nagpuyo sa dapit na baybay mamakwit na jud kay di man tungod sa hangin, di man tungod sa baod, mo gikahadlukan. Kagko magbunal-bunal yun. Basta kining daplina paingon didto larat lang namuyo diha ah. Haw at tanan. Kay sigurado dun mga balay, kaunon sa balot, kundi kaon birahon jud, ilublob jud. Labi nagbagyo, ay safety na, ang biyahe na lang kung sa biyahe niyo diha, di ba? Na, di ba? Ilang paro ang bawod, ambot na lamang asa puniton. Basta siyempre, ang importante mga bata na dito na safety na sa asa mo.
Sa kami balik-balik lang magbantay-bantay lang mi din kung sa panghitabo ba. Adagan na ta. Oh, diyan na ako ibutang ning ako. Ana nabasa na. Ah. Ana na. Hangat ko. Grabe. Pero di pa na inani, di pa kang kumpira kay ni. Wala ni sa kalingkingan kanang magkuat. Maguwan ang kusog. Ah, wala na. Kalma na gid siya. Antabayanan ko lang tong bagyo na to, bagyo. Heh, kining uwan nga kusog hangin.